Ano na, Machong Hardinero?
Hello.
Ano, mag-ano na tayo? Mag-harvest na tayo?
Picking na tayo.
Yeah.
Mag-harvest pala.
Ay, yeah. Mag-harvest na kami ng kanyang.
First harvest. First harvest ng ating lettuce. Ano yan? Yung nagka... Nagdiferensya dito na ano, nung immortal kong kukupit.
Okay.
Ayan, pag-pick na.
Paano mag-pick? Tanggalin lang siya? Ha? Wala na tayong plastic. Nasaan yung basket natin?
I want to some lettuce.
Love, careful ka lang sa camera. Huwag ka niya dyan.
Ah, piling-piling lang.
Dito, dito ka. Dito ka ba Ganon? Ano gagawin? Ay, akala ko kukunin yung ano.
Mama G! Mama G! Gusto ko kumain.
Gusto mo kasama yung, yung, yung cup?
Dito ka. Ah, ah, hindi ko alam kung ano. Hindi pa, hindi pa. So, ano anong kukunin dyan?
Estrosa, he, giant Estrosa. <laughs>
So, alin ang kukunin niya nasa ilalim?
Ayaw, ayaw, ayaw pagpikita. Ayaw pagpikita kay paglalain ako, na ko na magbabalik.
Tapos tatanggalin mo na kunyari.
Ito na na
Ano siya? Ano pangalan nito?
Yan si Estrosa.
Ito daw si Estrosa.
Sila, siya yung na, na, na ibang Estrosa, sobrang laki.
So, pwede, pwede ito, ito ba?
Mungko nanay ko Another one here.
Malalim.
Ah, sa ilalim ang kuha. Ah, ganyan?
Ito yung pinakaugat.
Ayun o.
Yan o.
Ayun o.
Oh.
Ito siya.
This one here, another one.
Here. Oh, oh, si Mother ang hahawak.
Estrosa.
Oh, ikaw, Mother, hawak, please.
Tanggalin mo na yan.
Yan, tanggalin mo lang siya, oh.
Alin na magtubo?
Where?
Hindi na matubo na yan.
Another one.
There's a cockroach
Oh.
Here.
there.
Giant Estrosa.
And then, ikakat daw galing sa ilalim.
Ah, put put it back.
Yes. Yes. Put it back and then siya nang
Ay,
Para hindi pasukan
bahala.
baligyan na.
ng lamok. Hindi pasukan ng lamok.
Maghanap tayo ng ano. Wait lang, wait. Kukunin ko yung ano kasi.
Laki, <laughs> lako na buwas. Kung kabaligya dire, kay bahan ang bato.
Pwede ka man naka ano. Hindi ka nag-on?
Kay bahan ang bato kung kabaligya dire.
Oh, kailangan natin.
Ay, hindi naman kailangan pala, oh. Para ano lang. Hindi na pala ito kailangan eh, ano. Eh.
Ipagalinit sa anong tiyan ini, ho?
Kasi para buo na lahat. Huwag nang i-ano doon.
Siyempre, si ate daw, baka bumalik, bago bumalik ang Hong Kong,
Hi. Hi, Machong Hardinero.
kailangan maranasan niya mag, ano, mag-harvest ng lettuce.
Mag-harvest muna ako ng ano niya. Lettuce niya para matikman. Maghanap tayo ng mas malalaki, yung malalaki.
Yan, pili, pili niya malalaki.
You know, ito na oh, lalaki na oh.
Ano pa lang yan? twenty-two days.
Ito.
Oo. twenty-two days pa lang yan.
Ay, wag yan. Medyo ano pa siya. Ang lalaki naman. Girl, pwede na siya. Malalaki na siya.
twenty-two days, pili na lang.
Baligya na nindo.
Mga ganito, oh.
Ayun oh, yung may malaki dun oh. Ayun oh, ito siya oh. Ito siya oh. Yan.
Tama niyo yung tatlo kaputos. Tatlo kabilog.
Doon si nanay. Ito, another one.
Mother.
May pumunta dito kanina, bumili ng lima.
Tama na yung tuyo.
Hindi ah, kulang pa yan ay.
Hindi lang yan ay.
Kunti pa lang yan ay.
Oo.
Iba klase ni ho, kita diri ho.
Yan mga ano yung sultan mo. Ito.
Doon si Kuya Anto na may adto ko na diri ah.
Yung mga, mga ganito lang daw yung binili na kailangan, ganyan malalaki.
Bert, ah Bert, Noy. Sabi ni Kuya Anto, punta daw siya dito sa'yo.
Mamasyal.
Oo, babalik na siya dito.
Ano pa lang yan? twenty-two days pa lang yan.
So, twenty-two days pa lang daw, pero crunchy na siya actually.
Oo, pero ang harvest time kasi yan, talagang thirty days.
Ilang days? thirty days. So, ilang days na lang naman?
thirty to thirty-five days.
Yeah. Ilang days lang naman.
Punta ko na ini. Tama na ini.
Maliit yan ah.
<coughs> Yawa, kinata ang puwak bisit.
Nagsawa. <laughs>
Okay.
First harvest sa aking kunyaring greenhouse. Okay, picture.
You sure you what?
Crunchy. Hindi makikita mo pag crunchy. Yan.
Si nanay umalis na.
Pwede mag-pesticide yan.
Walang basket. Bert, ano ba ito? Isa pa, isa pa. Ano? Isa na lang. Marami na ba yun? Kunti pa lang. Yung medyo malaki-laki.
Hmm.
Ito, ito malaki.
Ano na yan? I-compress ko lang.
Ito malaki.
Ano pa kagabi? Wala pa pa.
Oh, oh, careful, B. Tama na, tama na. Ilang ano na? Ilang puno na? Ilang puno na yun? Ito? No, more than, more than six. Tama na? O, sige, pa ano lang. Salamat, Machong Hardinero.
Okay.
Oh, welcome, what?
Oh. Salamat sa pag-free harvest.
Bouquet, ano, bouquet, ano, bouquet, ano, bouquet, ano, bouquet. Yeah.
There, oh, harap pa doon na pag-bouquet. Chan, jaran.
Ah, ah, ah.
Chan, jaran, jaran, jaran. Chan, jaran. Pwede na. Pwede na maging flower pa ikinasal.
For a bouquet.
Okay. Itutour ko lang kayo sandali. Tapos na kami mag-pick. Tapos itutour ko na lang.
Ano to? Ah, nasa April four, ano na rin yan, twenty. Di halos, ano pa lang to? Ilang araw pa lang.
Ayan, si Machong Hardinero.
Hello, may pahabol agad tayong uh, punla. Ayan.
Ayan, oh, marami na pala.
Ayan, strosa din yan. Nagtutumbahan na, ligi sa punla. Pero ligi siya sa punla. Pagdating sa box, hindi naman siya nagiging ligi.
Kaya nga.
I just want to eat some lettuce.
Go na, pick na, lalab.
Not those ones, not those ones, not that one. Not that one, not that one.
Saan ba, Maji?
You have to clean it first. They're so dirty.
No, are you sure do you want to eat? Okay, ko.
So dirty.
It's not dirty. This is uh Wait lang, nanay, kaya ang imo kuno apo hay ma, ma ano kuno masabsab. Ano ho?
Gas kay Papa. Gas dito kay Papa Ambin.
Oh, hugas daw, hugas daw doon sabi ni kay Papa Amin.
Wash kay Papa Ambin habang kapanaw. Dito, oh, gas dito.
Siguraduhin mo kainin mo lalab ha.
Dito dapat
Ikaw na. Oh, sa May kambing, may kambing. May kambing, may kambing. Ka very good nila love. Ah, kumakain ng dahon ah. Talo pa si Kuya Bubo ah. Look oh. She's eating. Oh, see? You challenge Kuya Bubo to eat also. Yeah?
I don't eat lettuce.
See?
I said I like it.
Oh, you like lettuce? We are going to have the, the salad later. Ano, naka-harvest na? Ayun na, oh. Meron na, oh. Ayun na, oh. Meron na. Ayun, oh.
Lalaki na, oh. Oh.
Ayun, meron na, oh. Ang dami dun, oh.
Oh, ito, oh. Oh.
Ay, ang dami, oh.
Oh.
Lalaki na, oh. Ang lalaki na. Pwede na tayo magsarsa-sarsa. Or ginataan.
Hindi kaya ng ano? Hindi kaya ng overflow.
Yeah? You go first? Okay.
Dapat tanggalin ko yung ano, yung,
Careful on that.
Net.
hindi, yung ano,